Ko. Putang ina. Binanata na.
Mang Ninong nga eh.
Ala, ko. Walang jaw. Ha? Oh, saan kayo nar? Ha? Saan kayo? Ha? Saan? Ko. Putang ina. Binanata na.
Mang Ninong nga eh.
Ala, ko. Walang jaw.
Yo, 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 yo.
Pinagdali na. Uy, talagang tinitira nga. Oh, siya.
Yo sa Maninong eh.
Whew, ayan guys. At talagang narinig lang yung kambing na umatungal. Ay talagang tinitira naman po ng mga aso. Uy, kasayang. Ay, pilay na eh. Ay, kawawa. Oh, napakalaking kambing na naray. Napakaganda na. Oh, ay talagang tinitira ng aso. Pinagtutulungan, ilang aso yon. Oh, grabe, kawawa yung kambing. Pilay na. Siguro kani kanina, kanina pa tong ano. Oh, pagod namin. Ang layo kasi ng tinakbo namin. Kawawa yung kambing ha. Pilay, marami na tong sugat. Oh. Yan guys. Kawawa naman yung kambing oh. Talagang dinarayo pa ng aso. Oh. Yan, dami na itong sugat. Napagkagat talagang ay, dumudugo yung ano, paa niya. Kawawa, pagod na pagod. Narinig lang ni Ate Mina na umiiyak yung kambing. Whew. Grabe, pinagtutulungan talaga. Kawawa. Yung pa isa guys yung kambing eh. Kawawa talaga, pagod na pagod. Okay guys, ito pa yung isa. So, malayo dun sa mga inahin niya. Klaseng ari ay pagod din. Klaseng hina, hinahabol. So, napagpuruhan yung isa. Ayan. Oh, pagod na pagod din eh. Oh. Pagod na pagod. Ito hinahabol din. Kaya lang yung isa. <laughs> Ah. Tinday. <laughs> Yan. Tulong-tulong eh. Yan. <laughs> Naluloko lang asaw. Kakaldiritahin na kamay. At binanata lang asaw. Makakapangay na kambing. <laughs> Ayan. Uh, kapagaw da takbo kami ay.
Ha? Naulit lang ng atimina na naririnig umiiyak yung kambing kaya pinuntahan namin. Ayun nga pala tinitira ng aso. <laughs> Okay, baka makakapangain ng kambing. <laughs>